Well, ang, ang budget nila ngayon, umaabot na ng almost seven hundred billion eh.
Ah, okay.
No, mag uh, napakalaki na ng kanyang budget. Pero uh, in terms of uh, kukumpara natin to sa ibang bansa, sa atin is almost four percent uh, of G D P ang ina-allocate natin sa education. Kung kukumpara natin to sa Vietnam, sa Vietnam almost twenty percent ng kanilang G D P ang linalagay sa uh, sa education. So malaki, mal- of course, malaking bagay rin yung pondo na ibinubuhos natin sa education. Uh, malaking bagay yan. Pero importante rin kung saan natin binubuhos yan. Yan rin pa ang mahalaga.
Mm. Sorry, correction, yung one hundred billion po pala to close the infrastructure gaps lang po pala yon. So yung total budget sinabi niyo seven hundred billion.
Actually, yung infrastructure gap is four hundred billion.
Oo. four hundred na, oh.
Hindi one hundred. Yes, four hundred, hindi siya one hundred.
Pero ku- kulang pa rin po.
Kulang. Alang inalalagay natin sa classroom every year, mga between twenty to forty million lang eh. Kung kailangan natin ng four hundred billion, uh, twenty to forty billion lang linalagay natin.
Hmm. Mm. So
So, ang, ang punto ko lang naman dito, uh, uh, import dito, dito sa problema natin sa literacy, tingin ko hindi pondo ang problema natin dito. At ang, ang problema natin dito yung pagtutok sa mga estudyante na nasa loob ng ating mga eskwelahan, uh, siguraduhin na marunong sila magbasa bago gumraduate at uh, intensify, no, lalong palakasin yung, uh, yung tinatawag natin foundational skills, yung magbasa at magbilang sa Key Stage one.
Hmm.
Sir, yung comprehension ba nitong mga estudyante nito nung ginawa yung survey, are yung yung survey ba nagre-refer sa English or in general na siya, kung ano mang language?
Mm.
In general na siya. Oo, in general na siya.
Ah. So gaano ka hmm.
Oo, kasi ang ating ang at ang ating medium of instruction from grades one to three is Filipino eh. Pag lumampas na siya ng grade three, uh, pag grade four and above, English.
Mm, mm. Mm, mm.
No? So, yan ang yan ang ginagamit na pang-test.
Oh, generally sa public school ito, tama ba, sir?
Ah Oo, marami.
Oo.
Pero
Yes, yes.
Hmm.
opo.
Uh, lahat na ito, lahat, lahat. Hindi tinitignan kung public school o private school, lahat to. Population-based to eh.
Opo. Kaya lang sir, iniisip ko, okey meron tayong pinaplano na gagawin para dun sa mga kasalukuyan pang estudyante. Pero kung ito pong sinasabi natin na almost nineteen million, eh, graduate na ng junior at senior high school, paano pa natin sila matutulungan at mai-improve yung Reading comprehension.
<coughs> Challenge yan. Malaking challenge. Malaking, malaking, malaking challenge talaga yan. Hindi simpleng ah, problema.
Oo.
Dahil marami sa kanila nagtatrabaho na, malam- marami sa kanila may pamilya na, at ah, hindi na nila nakikitang importante matuto pa magbasa at ah, magbilang.
E- exactly. Oo.
Ah, pero importante yan sa bawat isa.
Mm.
Hindi ka aangat sa estado ng kalagayan mo kung hindi ka marunong magbasa eh.
Mm, mm.
Mm.
So, kaya ako, isa sa mga strategy na dapat ay yung local government unit, yung mga lokal na pamahalaan natin. Immobilize natin sila. Pagalawin natin, hanapin nila kung sino itong mga ah, mga taong ah, kailangan ng suporta pagdating sa pagbabasa at pagbibilang.
Hmm.